Aw, animals.
Lalake sa New Hampshire naaresto matapos sakalin ang aso ng kapitbahay. Ang Shih Tzu na ito na mahilig magtatahol at nagngangalang Oreo ang nagtulak sa fifty-year-old na si Roger Pelletier na pumatay. Biyernes ng umaga noong isang linggo na nagpunta si Roger sa bahay ng kapitbahay niyang babae para hanapin ang maingay na aso na nagtago sa ilalim ng isang kama. Nang nahuli ni Roger ang aso ay pinagsasakal niya ito habang inaawat siya ng kanyang kapitbahay na tumawag rin sa nine one one. Si Roger ay naaresto para sa mga kasong burglary, cruelty to animals at simple assault. Si Oreo ay dinala sa isang veterinaryo bilang pag-iingat.